Mga kababayan kong Manileño, marami na tayong napagdaanan sa buhay. Marami na tayong sinuong. At lahat ng ito ay nalagpasan natin sa awa ng Diyos. At ako'y naniniwala sa lakas ng loob, tapang ng mga Manileño sa ating lungsod. Malalagpasan natin ang kinakaharap nating malaking pagsubok nating lahat sa mga araw na nagdaan at darating pa. Kaya ako po'y nananawagan sa inyo. Isang maliit na bagay na bakit hindi natin sama-samang pasalamatan ang mga makabagong bayani na nangunguna sa ating paglaban sa COVID-19. Lalong-lalo na ang mga doktor, nurse na nangangalaga sa ating mga pasyente at nagbibigay ng tulong medikal upang matugunan ang pangangailangan ng mga kababayan nating may sakit. Ang mga pulis, mga sundalo, na tinitiyak ang kaayusan ng ating lansangan at sinisiguro na tayo ay ligtas, sampu ng ating pamilya at mga mahal sa buhay. Ang MDRRMO na tuloy-tuloy na nagdi-disinfect ng ating kapaligiran upang wag nang kumalat pa ang coronavirus sa ating kapaligiran.
Ang MDRRMO na tuloy-tuloy na nagdi-disinfect ang mga kawani namin. Maraming salamat, DPS, DEPW, MDSW, na walang humpay ang pagkakarga at pagdidiskarga ng mga food boxes na hatid ng pamahalaang lungsod para sa inyo. Sa mga barangay officials at barangay tanod na katuwang natin sa pagpapatupad ng curfew at sa pag-abot ng food boxes sa bawat pamilya sa kani-kanilang bahay, na sila po mismong lahat ay nagsisilbi, nagsasakripisyo sa kabila ng delikadong sitwasyon at banta ng coronavirus. Sila ang mga bayani natin ngayon sa krisis na ating kinakaharap, na patuloy na nakikipagsapalaran para sa atin. Tinitiis ang pagod, puyat, sumusuong sa giyera laban sa COVID-19 upang pangalagaan tayo. Ngunit sila rin ay nangangailangan ng suporta at karagdagang lakas ng loob. Buong kababaang loob, pag nakita niyo sila sa inyong kalsada, kalye, a simple thank you will do. Ibigay po natin sa kanila, mga kababayan, ang simpleng appreciation bilang ama ng ating minamahal na lungsod. Ipakita natin, mga Manileño, ang ating taus-pusong pasasalamat sa kanila. Manatili tayo sa bahay kasama ang ating pamilya. Gumawa tayo ng magagandang alaala kapiling sila. Ito na siguro ang isang malaking ambag natin sa laban natin na ito. Stay home. Stay safe. Stay healthy. Kaya natin 'to, mga batang Maynila. Hindi tayo susuko sa laban. Mahirap ang gerang ito. Ang kalaban natin hindi nakikita. Pero tayong mga taga-Maynila ay hindi magpapatalo. Sama-sama tayo. Tulong-tulong tayo. Walang maiiwan sa lungsod ng Maynila. Maraming salamat po. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila, God first.